Okay, good morning mga ka-travel. Dito tayo ngayon sa kubo. Magpapakain na naman tayo ng baboy. Wala tayong kasama, wala tayong ano, yung mga bata. Kasi magpa-practice sila ng ano, ng paso-paso. Good morning, good morning. Uy, daghan man kag diyan pa man kag tubong. Siyaon natong baboy kay Bisaya man siya. Tik. Tik.
What? Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Pato. Ito yung pagkain ng pato. Kamuting kahoy. Tatlong ganito. Ah, pagot-got na ka. Mangilog na dayon. Para magutom gyud. Daghang pamagay na. Ay, na naman. Ngilog dayon si Kuan ay. Ikaw. Up. Patot na ka.
Maghaling tayo, mga ka-travel. Agoy, ang tagal. Yun, mga ka-travel, tapos na tayo pakain ng baboy, nakapaghaling na rin tayo. Tsaka pakain na din tayo ng alimukon, alimukon ibon. Ayan o, pakain na natin yung baboy. O. Busog na di, busog na, busog na. Chas, busog na daw. Ito yung malaki. Oh, oh. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ngisog baya ka, hutdan na imo pagkaon, ha? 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 Ito din yung mga pato. Pato. Aso. O, mga ka-travel, uuwi na tayo. Paki-like and share na lang yung mga video natin ginagawa at saka paki-subscribe ako sa aking YouTube channel, R-G Travel Vlog. Tsaka pati din sa FB ko, R-G Travel Vlog din. At paki-pindot na lang din ang notification bell para updated kayo sa ating mga gagawing mga video pa kasama ang mga batang vlogger. Yan.
Thank you, thank you, mga ka-travel. Tsaka dito na tayo. Dadaan pa tayo ng ano, dalawang bukid. Yan, yan, dadaanan natin yan. Yan, doon. Doon, tsaka doon na yung ano, sa may kawayan na yun, sa taas niyan. Doon na yung kalsada. Thank you and God bless, God bless, God bless.